Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa inyo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Makatatanggap na ng medical allowances ang mga empleyado ng gobyerno simula ngayong taon. Ayon sa Department of Budget and Management o DBM, 7,000 piso ang matatanggap ng mga ito na layuning suportahan at makatulong sa pagkuha ng HMO sa kanilang health-related expenses. Ang iba pang detalye panoorin sa report ni Rose Babiera.
Maaaring makuha na ng mga empleyado sa gobyerno ang kanilang annual medical allowance na hanggang 7,000 piso simula ngayong taon. Ito ay matapos aprubahan ni Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman ang pagpapalabas ng pondo na naglalaman ng guidelines na nagbibigay ng taunang medical allowance sa mga kwalipikadong empleyado. Ang nasabing allowance ay bahagi ng Executive Order No. 64 ni Pangulong Bongbong Marcos na nag-uutos na itaas ang sahod at benepisyo ng mga government employee at para suportahan ang kanilang access sa Health Maintenance Organization o HMO benefits. Ayon sa DBM, kabilang sa makakatanggap ng 7,000 pesos medical allowance ang lahat ng mga tauhan ng national government agencies, kasama ang state universities and colleges at government-owned and controlled corporations na covered ng RA 10149. Dito, anuman ang kanilang appointment status, maging sila man ay regular, casual o contractual, appointee o elective at full-time o part-time basis ay kabilang. Kasama rin dito ang mga empleyado mula sa mga LGU at local water districts. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nais naman ng National Irrigation Administration o NIA na palakasin pa ang produksyon ng bigas sa tulong ng MLANG at Malasila Rivers Irrigation System o MMRIS. Ayon sa NIA, ito ay base sa 8-point socio-economic agenda ng Administrasyong Marcos. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Target ng National Irrigation Administration o NIA na palakasin ang produksyon ng bigas ngayong taon. Ito ay sa pamamagitan ng MLANG o Malasila Rivers Irrigation System o MMRIS alinsunod sa 8-point socio-economic agenda ng kasalukuyang administrasyon. Isa sa pangunahing layunin ng ahensya ay ang ipromote ang hybrid demo farms at hikayatin ng mga magsasaka na tangkilikin ng hybrid rice seeds. Ayon kay Engineer Milbrand Ann Alburo, Chief of the NIA MMRIS System, bukod sa ipakikilala ang hybrid seeds sa demo farm, layunin rin ito na magpakilala ng bagong teknolohiya na magagamit ng mga magsasaka na mapalakas ang produksyon ng kanilang palayan at mapataas ang kanilang kita. Dagdag pa ni Alburo, naglaan rin sila ng efficient na patubig sa mga palayan kung saan kaakibat na rin ito ang sabay-sabay na pag-angat ng kalidad ng pamumuhay ng mga magsasaka. Tiniyak naman ng NIA ang patuloy na pagpapaganda ng pamumuhay ng mga magsasaka at pagpapabuti ng mga rice variety upang mapataas ang produksyon nito sa merkado. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Magandang balita naman para sa mga museum goers dahil araw-araw nang bukas sa publiko ang National Museum of the Philippines sa Maynila, maging ang iba pa nitong regional component museums sa buong Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Simula ngayong 2025, araw-araw nang bukas sa publiko ang National Museum of the Philippines. Yan ang anunsyo ng kanilang pamunuan kung saan araw-araw nang bukas sa mga nais bumisita ang kanilang Central Complex sa Manila at mga regional component museums sa buong bansa simula ngayong taon. Ito ay bilang bahagi ng kanilang layunin na magbigay ng mas malawak na access sa publiko at siguraduhin mas maraming Pilipino ang makikinabang sa mga programa at serbisyo ng naturang mga museo. Dahil sa anunsyong ito, inaasahan naman ng National Museum na mas marami ang maeengganyo na pumunta at bumisita sa mga museo at galleries ngayong taon. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muling ipinaalala ng Supreme Court ang pagbubukas nito ng 2025 bar examinations bukas, January 8, na tatagal naman hanggang sa March 17 ngayong taon. Ang iba pang detalye at mga dapat tandaan, alamin sa report ni Arnold Herrera.
Muling nagpaalala ang Korte Suprema na magbubukas na bukas January 8 ang aplikasyon para sa 2025 bar examinations na tatagal hanggang sa March 17. Ayon sa Supreme Court, kinakailangan nang magparehistro ang mga aplikante, bago man, retakers at refreshers sa online platform na Barista. Dapat din daw na kumpleto ang ilalagay sa profile, application forms, i-upload ang mga dokumento at magbayad ng 12,800 pesos para sa aplikasyon. Samantala, gaganapin naman ang bar exams sa darating na September 7, 10 at 14 ngayong taon na pangungunahan ni Associate Justice Amy Lazaro Javier. Ang oath-taking at roll signing naman ng halos 4,000 pumasa sa 2024 bar exams ay nakatakdang ganapin sa darating na January 24 sa SMX Convention Center sa Pasay City. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, hindi sapat ang simpleng pahayag lamang. Ito ang panawagan ng ilang senador sa Health Department para mas paigtingin pa ang information campaign nito sa gitna ng nagsusulputang unverified information patungkol sa kumakalat umanong virus sa China. Ang iba pang detalye tinutukan ni Raymond Dadpaas.
Hinimok ng mga senador ang Department of Health na mas lalo pang diinan at palawakin ang kanilang information campaign sa napaulat na sakit na umano'y kumakalat sa China na Human Metapneumovirus o HMPV. Ito ay dahil sa patuloy na pagkalat ng mga impormasyon sa social media hinggil sa nasabing karamdaman. Ayon kay Senate Majority Leader Francis Tol Tolentino, mahalaga na alam ng taong bayan ang mga impormasyon sa virus at dapat manggaling mismo ang kaalaman sa Department of Health at medical experts dahil mapanganib kung sa social media lang namumulot ng impormasyon ang ating mga kababayan. Ito ay sa kabila ng naging pahayag ni Assistant Secretary Albert Domingo ng Department of Health na fake news ang social media post kaugnay sa umano'y outbreak ng HMPV sa China. Sabi ni Tolentino, mahalaga na palakasin pa ng DOH ang kanilang public information campaign at ikonsidera ang paglalatag ng mga precautionary measures laban sa posibleng outbreak ng anumang karamdaman. Hinimok din ni Senador Christopher Bong Go bilang chairman ng Senate Committee on Health ang publiko na maging kalmado ngunit kailangan mapagmatyag. Para kay Go, mahalaga na huwag magpanik ang ating mga kababayan at maniwala lamang sa mga opisyal na pahayag ng Department of Health at World Health Organization o WHO. Makatutulong din kung iwasan ng ating mga kababayan ang pag-share ng mga unverified information hinggil sa umano'y health outbreak upang hindi magdulot ng kalituhan at takot sa ating mga kababayan. Kasabay nito ang panghihimok ni Senator Go sa ating mga kababayan na gawing prioridad ang ating kalusugan At sabayan ng ehersisyo at pagsunod sa payo ng mga doktor at health experts. Para sa MBC TV Network News, ito si Raymond Dadpaas, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inaprubahan na ng Philippine Health Corporation o PhilHealth ang 50% increase sa halos lahat ng benefit packages nito sa kabila ng makukuhang zero subsidy sa ipinasang 2025 national budget. Narito ang mga detalye sa report ni Dustin Bayog.
Epektibo na simula January 1 ngayong taon ang 50% increase sa benefit packages ng mga benepisyaryo ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Iyan ay matapos aprubahan noong Disyembre ni PhilHealth President Emmanuel Ledesma Jr. ang Circular Number 20240037 na may layong taasan ng support value at masiguro na natatamasa ang epektibong health services. Ang increase na ito ay sakop sa halos 9,000 medical at procedural case na ino-offer ng ahensya. Kabilang dito ang moderate risk pneumonia na mula 19,500 ay 29,500 na ang covered ng PhilHealth. Ganun din sa acute gastroenteritis na mula 7,800 ay magiging 11,700 na ang covered expenses. Samantala, hindi kasama sa increase ang ilang sakit tulad ng COVID-19, acute stroke, high-risk pneumonia at severe dengue. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ibang balita, umabot na sa mahigit 4,000 individual na nakatira sa lansangan ng Metro Manila ang na-rescue ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa ilalim ng Pag-abot Program. Dito ay binibigyan ng kagawaran ng iba't ibang tulong ang mga benepisyaryo upang makapagsimula ulit at hindi na muling manirahan pa sa mga lansangan. Narito ang report ni James Galange.
Umabot na sa mahigit 4,000 individual na nakatira sa mga lansangan ng Metro Manila ang na-rescue ng Department of Social Welfare and Development o DSWD magmula noong April 2023 hanggang Enero ngayong taon. Sa ilalim ng pag-abot program ng kagawaran, binigyan ng iba't ibang uri ng tulong ang mga benepisyaryo tulad ng tulong pinansyal, pagkakataong makabalik sa kanilang mga tahanan at iba't ibang programa upang makapagsimula muli ng panibagong buhay. Ayon sa DSWD, mahigit 9,000 na ang kanilang na-profile magmula pa noong 2023 at nangakong patuloy pa rin ang kanilang pagsisikap na matulungan ang mga pamilya na nasa mga lansangan. Habang kabilang rin sa mga nasagip ay nasa mahigit 800 na mga menor de edad at mahigit 2,000 pamilya. Samantala, aabot naman sa 475 na katao ang nabigyan ng tulong pinansyal sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS. 980 naman ang kasalukuyan nasa Centers and Residential Care Facilities o CRCF bilang kanilang pansamantalang tirahan. Nasa 3,500 individual naman ang nasa ilalim ng Recovery at Reintegration Program at 33 sa mga processing center na mga nais makapagsimula muli. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Inilatag na ng Philippine Sports Commission ang ilan sa kanilang mga proyekto at programa para sa taong 2025. Kabilang na nga dyan ang pagpapatayo ng ilang infrastructures maging ang suporta sa paparating na laban ng ating mga atleta sa ilang international events. Para sa balitang sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Ibinahagi ni Philippine Sports Commission Richard Bachman ang kanilang mga nakalatag na proyekto at programa ngayong 2025. Sa ika-35 taon ng pagkakatatag ng ahensya, layo nitong mas maisaayos at makapagtayo pa ng mga infrastruktura para sa mga atletang Pilipino. Kabilang na dyan ang upgraded na dormitory facility sa PhilSports Complex sa Pasig City, renovation ng Rizal Baseball Stadium, 12-story multipurpose facility at 7-story na athletes dormitory sa Rizal Memorial Sports Complex. Maliban dito, naghahanda rin ang PSC sa pagsuporta sa mga paparating na international events gaya ng Asian Winter Games sa China sa Pebrero, Asian Youth Games sa Bahrain sa Oktubre, at Southeast Asian Games sa Thailand sa Disyembre. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. 50th MMFF entries mapapanood pa rin sa mga sinehan hanggang sa January 14. Ang mga detalye pa panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
Due to insistent public demand, extended hanggang January 14 ang pagpapalabas ng mga pelikulang kalahok sa 50th Metro Manila Film Festival. Ito ang inanunsyo ng Metropolitan Manila Development Authority isang araw bago ang nakatakda sanang last day ng MMFF entry sa mga sinihan. Dahil din sa naturang extension, magagamit pa rin aniya hanggang next week ang complimentary passes. Kasabay naman yan, nagpaabot ng pasalamat si MMDA at MMFF Chair Attorney Romando Artes sa patuloy na suporta sa MMFF Films at umaasa itong lalo pang tataas ang kita ng tinaguriang biggest, most popular and widely supported and anticipated MMFF ngayong taon. Ang kikitain kasi nito ay mapupunta sa ilang benepisyaryo sa film industry gaya ng Movie Workers Welfare Foundation o MOWA Fund, Film Academy of the Philippines, Motion Picture Anti-Film Piracy Council, Optical Media Board at Film Development Council of the Philippines o FDCP. Kung matatandaan, noong nagdaang gabi ng parangal, Green Bones ang itinanghal na Best Picture, habang kinilala namang 50th MMFF Best Actor ang bida nitong si Dennis Trillo at ang Espantaho star namang si Judy Ann Santos ang ginawaran ng Best Actress Award. Para sa DZRH TV, ito ang Showbiz Angel, Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po muli tayo bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.